Mga trops, sanhi ng bagyo namin dito ngayon, oh. Grabe, baskug balud. Grabe. Diba? Ran. Tan-awa, sanhi ng bagyo ran. Hmm. Eh, gamay lang ang hagan-hagan lang sa suba. Ran, mga starring nga ta, natun nga si Auntie Sapit, sipag-sipag gid ran, eh. Ran, tapos ng mga bata ni Manong. Andyan, eh. Duro gagto sa baybay, eh. Pamuul na tanang ano, it mga kwarta nga na anod halin sa barko. O, di ba? Oh. Dan, kapangsagap sanda. Kung may mga baka o baboy na anod. <laughs> O, di ba? Grabe. Yan. Yan ang update kaya sa lagay ng bagyo nga baskug dya sa Sebaste, Antique. Grabe, sana matapos na ito. Okay, bye-bye.